May mga nakasuksok na mga kung ano-ano na ito ba? Alangan naman nilagay ko yan. Ayan, oh, may balon-balon dito. Marami akong nababalitaan na marami na naman kababalaghan dito. Kaya asuyudin natin at imbestigahan natin yung bawat sulok na nagkakaroon ba dito daw ng mga kalokohan ba. Nakita nyo tong bridge na to. Ito yung luma-lumang bridge dito na kung saan diyan nagadaan-daan yung mga motor-motor ba. Pero ngayon hindi na nagadaan. Dito na nagadaan sila o sa malaking daan na yan. Nakita ninyo yung malaking daan, dyan sila nagadaan. At ito ang mga ebidensya-ebidensya na ipapakita ko sa inyo. Nakita nyo naman yan tulay na yan, napakahaba ng tulay, hindi ba? Mas mahaba pa sa relasyon ninyo. Mas mahaba pa sa panahon na naging loyal siya sa kanila bago sa'yo, di ba? Ayan, nakita ninyo, napakalinis-linis naman ang lugar na ito. Ayan, dyan sila nagapwesto-pwesto. Nakita nyo naman, pag silip-silip ko yon ay hindi na to pwede doon. Yan, pababa na yan, pababa. Pero mapipansin ninyo, nakita ninyo na yan, oh, yan, oh, yun, yun, yun. Ito, hay, katulad nito, ayan, oh, may mga nakasuksok na mga kung ano-ano na ito ba? Ayan, oh, oh, hay, nakita ninyo kung ano ito. Ayan, mapapansin ninyo, ganito ito dito. May makikita na kayong ebidensya dito ba? At pagbisita-bisita ko nga sa lugar na ito, makikita ninyo, ayan oh, may mga puno-puno dyan, pero may makikita kayong ebidensya. Ito yung ebidensya, nakita ninyo ebidensya. Alangan naman nilagay ko yan. Tingnan ninyo, oo. Walang bakas na kung ano-ano yan, oh, tingnan nyo naman. Fresh na fresh, hindi ko pa nagagalaw yan, oh. Oh, nakita ninyo, oh, ayan, oh, hindi ko pa nagagalaw yan. Oh, hi, tingnan nyo kalalagay, oh, hi, tingnan ninyo, oh, oh, oh. May tabon pantaklob yan, nakita ninyo, may tabon pantaklob. Ay, nako, para sa mga basher ko dyan, naging tanim-tanim ko daw ito. Mapapansin ninyo, ayan ang lupa, oh, ayan, oh, hi, nakita ninyo, di ba? At ngayon nga, akunin ko na tong ebidensya na ito. Hay, ipakikita ko sa inyo ang pagkuha ko. Oh, ay, madumi-dumi pa, oh, madumi-dumi pa. Ayan, oh. Nakita ninyo, alagay ko na naman to sa museum ko. Ay, naku, ang saya-saya talaga. Sa pag-iikot ko nga pala dito, nakita ninyo itong tulay na yan. Ang ganda-gandang lugar, di ba? Makikita ko kanina talaga, parang may nagpaligid-ligid dito kaninang umaga ba, may nakatigil dong motor sa taas. Madumi-madumi pa yung ano ba, pabalat ba, madumi pa ba? Ayan, ang ganda-ganda ng lugar dito. At nga dito nga ni ho, kanina pagsiyasat ko, may nakita kong balon-balon dito. Ayan, oh, ayan. At magpitas-pitas na rin ako ng kahoy para masuri natin kung totoo ba ito. Ayan, nakita ninyo, ayan oh, galit na galit pa itong mga langgam na ito. Kung ano ito, tingnan nyo naman. Ang saya-saya. Ayan oh, may balon-balon dito na kung saan hindi pwedeng paglaruan ng mga bata at kung sino-sino pa man. Nakita ninyo, very sensitive yung nakita ko ngayon. At may pabalat-balat pa dito. Ayan oh, ayan, may pabalat-balat pa dito. Nakita naman ninyo. Ay, ang saya-saya talaga. Mapapansin nyo sa lugar na ito, medyo nakakatakot talaga at Very private ba? Ito nga ni, naghahanap-hanap ako ng dadaanan para doon sa kabila. Nako, dito wala nang adaanan dito. O ayan, o ayan, o dito wala nang adaan. Dito tayo, magabalik-balik tayo dito. Baka may madaanan tayo dito ba? Ay, nako. Dito nga pala, pagbungad-pungad mo. Ayan, ay dito pala, o pwedeng magdaan-daan dito. Pwede magdaan-daan dyan. Pagsilip mong ganyan, ayan. Napakaganda talagang pwestuhan sa ganyan. Tingnan natin yung loob. Tingnan natin yung loob. Ha? Tingnan ninyo. Tingnan nyo yung kapaligiran nito. Ang ganda-gandang lugar talaga. Kapag hapon na, pwedeng-pwede kayo magpunta-punta dito. Diba? Pwede kayo magpunta. Pagpasok mo ng ganito dito sa loob, very private, very tahimik-tahimik, very peaceful lang. Pagpasok mo ng ganyan, wala ka namang makikita ditong ebidensya. Wala naman akong nakita ba? Ayan. O, diba? Pagpasok mo ng ganyan, sobrang tahimik lang. Wala kang maririnig kundi hagustos lamang ng tubig ba? Pero wala naman siyang akong nakitang ebidensya dito, sa totoo lang. Wala naman, doon lang talaga sa taas kasi nga maganda-maganda yung lugar doon. Ay nako, pagbaba ko nga ng ganito, magababa tayo ng ganito dito kung may makita tayong ebidensya-ebidensya. Pero may isa lang akong napansin dito. Nagtingin-tingin ako dito kung ano yung mga pwede ko makita na ebidensya. At meron ako napansin dito, isang pabalat na naman. Ayan o, ang saya-saya o, ayan, isang pabalat na naman dito ang nakita ko. Ay, ang saya-saya talaga. Ay, nako, sigurado. Hindi naman ganun karamihan ng ebidensya na nakita. Yan lang ang masasabi ko. Ayan o, meron na akong kapit na ebidensya na naman. Bakit parang pare-parehas ang kulay na inagamit nila dito? Siguro nag-usap-usap siguro yan sila ba? Ay, nakita ninyo. Ayan, ang saya-saya dito, di ba?